Tumayo siya. Bye-bye. Kamusta kayo mga paps at mamsi? Kita-kita na naman tayo. Welcome to another vlog. Ah, ako nga pala si Ace. So, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Recto sa Manila. So, pakay natin dito, punta tayo doon sa Cartimar, Pasay, eh, Pasay tuloy, Recto, malamang, <laughs> Cartimar Recto. Tapos yun, tingin tayo ng mga sapatos doon. Uh, at the same time, bisitahin na rin natin yung ukay-ukay dito sa may Morayta. Saka yung sa may Isetann. So, dalawa yung ukay doon sa may Morayta, J B C, tsaka yung Closetic. Tapos, yung mga ukay-ukay sa Recto, which is yung Passerby, Kiribati. Tapos may dalawa pa, so bali apat. Sana kayanin ng baterya natin yung mga pupuntahan, no? So, ayun, cut ko na muna dito. So, mga paps, pasok muna tayo dito sa Ever. Kasi nung nakaraan may nakita kami dito na Just Don na Lakers na shorts. Tingnan natin kung meron pa. Baka sumipa tayo ng isa. Ah, wala na mga paps, puro jersey na lang tsaka mga basketball shorts. Wala na yung talagang Just Don na shorts niya. So diretso na tayo doon sa may Cartimar. So mga paps, pumasok na tayo dito sa may Isetann. Yung mga sapatos kasi sa Cartimar, um, hindi naman siya ganun ka-updated. So yung mga nakita natin dati, sila-sila pa rin yung nandun. Yung mga pinakita ko sa inyo na standalone kanina, yun lang yung mga bago talaga. So yung Thunder Spectra ng Puma, yun, maganda. Uh, so ngayon, didiretso na tayo doon sa taas, sa Ukay Ukay. Uh, hindi ko alam kung yung arrival ba doon o discounted. Pero sana may selections pa para may mabili naman na tayo. Tagal na natin hindi nakakabili.
So ito mga paps, forty percent off yung mga sapatos nila. So yung ilalagay kong price dito is yung original price. So kayo na lang bahala mag-minus ng forty percent off dun sa presyo.
So ayun mga paps at mamsi, yung mga sapatos dito sa Passerby. Konti lang, forty percent off na rin kasi kung kita nyo, puro small sizes na tapos puro New Balance pa. So daan tayo dito sa yan.
Dito naman mga paps at mamsi sa R T W Surplus, uh, thirty percent off yung mga sapatos nila. Wala na masyadong malalaking size, puro small sizes na lang. So para sa mga pambabae na lang to, tsaka sa mga papsi natin na maliliit yung paa. Ito mga paps, ang ganda, New Balance five eighty, kaso maliit. Uh, collaboration siya ng New Balance at saka New Era. Um, yung outsole niya, hindi ko alam kung nag-yellow ba yan o talagang gum sole. Pero sa tingin ko yellowing yung outsole niya. Pero solid pa naman. Ito naman, isa pang New Balance five eighty. Uh, nung nakita ko to, ang naalala ko sa kanya is yung undefeated colors. So makikita nyo yung green, orange na combination ng colorway niya. Tsaka itim. Ito naman mga paps at mamsi, Li-Ning camouflage shoes. Kita nyo yung pagka-digital camo niya sa upper. Um, size six and a half siya, price is seven hundred eighty.
So ayun mga paps at mamsi, kakagaling lang natin sa R T W Surplus Center. Kita nyo na yung mga sapatos, binirol ko na lang. Uh, thirty percent off yun mga sapatos doon. So if you want to check it out, yun, puntahan nyo na lang sila doon. Um, mas marami yung small sizes kumpara sa big sizes eh. So yung mga kinuha ko small sizes, yun yung sa tingin ko medyo okay-okay pa. New arrival sila mga paps, Kiribati.
So mga paps, ito yung napili natin na uh, binili natin sa Ukay Ukay, itong E Q T uh, Boost. So okay pa naman siya, walang sole sep, tapos yung swelas niya hindi pa naman ganun kapudpod, so makapal-kapal pa, so solid pa, pwedeng pwede pang gamitin to.
Okay na po?
Okay na. Thank you. Ayan mga paps, oh, mga eksena dito sa amin sa Mandaluyong kasi wala kaming tubig. Walang supply ng tubig. Ah, yun mga paps at mamsi, nakauwi na nga tayo dito sa bahay. Um, so nanggaling tayo sa Recto kanina. Ang problema natin, sa Recto lang tayo nakapag-ukay. So nakita lang natin kanina is yung sa passerby na forty percent off. Tapos halos wala rin naman ng magandang selections kasi yung mga nandun is yun, yung pa yung mga nakita ko nung nakaraan. So uh, kumbaga maituturing yung latak na lang yun. Uh, so hindi ko na masyadong in-emphasize or hindi ko na masyadong um, pinakita yung mga sapatos doon, puro B-roll na lang. Uh, kung meron kayo natripan dun sa B-roll, uh, pwede nyo puntahan, nasa loob lang naman yun ng Isetann lahat. Tapos yung pangalawa, yung sa um, yung R T W, ayun, thirty percent off sila. Kaso uh, puro mga pambabae na yung sapatos. Tapos kinuha ko lang yung mga medyo okay pa o yung mga pwede pa na Shoes, yun lang yung mga pinakita ko kanina din. Um, yung sa pangatlo, yung sa Joe Mills, um, may nakalagay kasi na sign na bawal ang picture taking at kung anumang sort of um, basta recording. So hindi ko na tinuloy, baka masita pa tayo. Tapos yung pangapat, yun yung Kiribati, yung huling-huling pinuntahan natin, yun, yung arrival yun. Um, doon tayo nakakuha ng um, sapatos, no? Pero bago ko ipakita sa inyo yung nabili natin, meron muna tayong unboxing. <laughs> Uh, hindi naman to sapatos or sneaker related, ano, pero uh, magagamit din natin to sa mga vlogs kung dito lang tayo sa bahay nag-vlog. So pakita ko na rin sa inyo. So ito mga paps, binili natin sa Shopee. Um, ilaw to eh. So para kapag meron tayong review na gagawin, um, mas maliwanag. Hindi katulad ng ganito kasi yung ilaw dito medyo uh, madilim na. Tapos pababa pa yung sinag. So mas maganda to kapag nakaharap, di ba? Kita-kita. So buksan na natin. Tapos tetestingin din natin kung ano magiging itsura niya. Buksan ko lang. Wait lang. So ito siya. six inches dimmable L E D or L E D uh, ring light. So ganyan itsura niya. Pwede mo rin siya ilagay sa stand. So tignan natin at subukan natin kung maganda ba to. May kasama na siyang ganito. So dito mo siya ilalagay. Tapos yung pinaka ano niya, ito. Sa screw mo na dun sa may parang monopod. So ito siya mga paps at mamsi. L E D light. U S B operated. So mahaba siya. So pwede mo nang idirekta sa ano, sa lagayan doon. So try muna natin to. Tignan natin kung maganda. So ayan siya mga paps. Nakailaw na. So ayan, nailawan na tayo ng ano, ng mabuti. So ngayon pwede na nating tignan yung yung pinamili natin, ano. O yung binili natin kanina. So sa ukay ukay kanina, ito yung nakuha natin. Adidas E Q T support. Um ninety-one dash seventeen daw to according dito sa may tag niya. So ayan.
Ayan yung sapatos. Uh, legit naman to, okay naman. Uh, ang problema lang talaga yung boost niya is naninilaw na, no? Dilaw na dilaw na siya. Tapos since gamit na siya, makikita nyo dito sa likod, medyo bakbak na yung iba. Tapos, uh, ang ginawa pa nung previous na may-ari dito, kita nyo itong mga puti-puti na to, no? Nilagyan niya ng permanent marker. Um, tapos, siguro gusto niyang gawing all black. Nilagyan niya ng permanent marker. Kaya nagmarka siya dito sa may boost. Dito sa ilalim. Pero, i-ano lang natin yan. I-re-restore naman natin. Subukan natin paputiin ulit. Tapos, tanggalan, tatanggalin natin yan. Yung mga markers na yan. Ginamitan ng Sharpie eh. So, tignan ko pa. Baka sana gumana acetone. Kapag ano yan, kapag kapag sana gumana acetone kapag tinanggal na natin. So, yun lang mga paps. Uh, <laughs> yan, mga pinakita ko lang sa inyo yung ilaw. Sana maganda yung reception o maganda yung kinalabasan yung paglagay natin ng ilaw dito. At sana nakikita nyo ng malinaw yung sapatos na ni-review natin. At binili natin sa Ukay Ukay. Nakuha lang natin to for um, nine hundred pesos. Ito, new arrival doon sa may Kiribati. nine hundred lang to. Sabi nila nung una nine fifty. Pero nung sinuklian na ako, binigay ko one K. Yun, sinuklian ako ng one hundred. So, ayun, medyo naka-menos pa tayo ng fifty pesos dito sa sapatos. Uh, okay pa naman siya. Kung titingnan nyo, makapal-kapal pa yung swelas. Although, pudpud na yung ano. Ito dapat ganito yan eh. May mga parang pimple. Kaso, dito sa ilalim, wala na. So, napudpud na siya. Pero, kung titingnan nyo naman, yung swelas niya, makapal pa. So, pwede pang gamit-gamitin to everyday. So, ayun lang mga paps at mamsi, maraming salamat sa pagsama ngayon sa may Recto. At kung nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon, bigyan nyo naman ng thumbs up. At kung bago kayo dito sa channel at nagustuhan nyo naman yung content, subscribe nyo na. Uh, subscribe lang kayo. At sa mga nakasubscribe na, maraming salamat sa inyo.
On the bright side,
Sa mga nanonood, maraming salamat din uh, sa patuloy na pagsuporta dito sa channel, okay?
on the bright side, yeah,
So, sa ngayon, hindi ko alam kung may shoutout tayo.
yeah. One that got that brand new Benz way.
Um,
Hometown asking am I rich, yeah.
siguro si Pops Kenneth Edar. Yun lang yung nasa listahan ko ngayon, si Pops Kenneth Edar.
Repetition from my chest, that's a bench press.
Shoutout sa iyo, maraming salamat sa panonood.
Studio be chillin', I'll be making hits, yes.
At ulit, sa inyo lahat, maraming salamat.
Waiting for the next tour. You wish I was piss poor. Saw they getting mad, but what they pissed for.
Ang <laughs> dami na salamat ha, pasensya na kayo. Talagang thankful lang ako sa inyo.
Seeing more behind the frame, future bright, I feel the shame.
Kayo naman kasi yung bumubuhay dito sa channel natin. So, sa susunod mga Paps, tandaan nyo palagi, choose kind always.
Thinking ain't nobody feel the way I do, but someone gotta feel the same. Yeah, bright side.
Peace tayo lahat. God bless.
Yeah, this music here became my only lifeline. Think I'm going crazy, I'm not in my right mind. Yeah, welcome to my life, welcome to my life, yeah.